Happy birthday, Daddy! Birthday, happy birthday, happy birthday to you! Pala naka-play.
Hello, hello! Kamusta? Andito na naman si Mrs. Cath at samahan niyo ako sa vlog natin ngayon. For today's video, samahan niyo lang kami sa aming simple celebration ng birthday ni Daddy. Ngayon ay papunta kami sa aming home church sa Makati para mag-attend ng service bago kami mag-celebrate ng kung saan-saan lang, <laughs> around the area na lang din para sa birthday ni Daddy. Kung tatanungin mo siya kung anong gusto niya sa birthday niya, gusto niya lang talaga na magkakasama kami at pumunta lang sa mga ganun, mga kainan, magi-games, <laughs> yan, mga simpleng celebrations lang talaga. And hindi ko naman siya, para kasi ako, ganun na rin yung mindset ko ngayon. Basta kasama ko yung family ko, tas masaya kami, may ginagawa kaming kakaiba, happy na rin ako doon. It feels so good to be back dito sa church namin kasi madalas online service lang kami. Bukod sa boxer shorts na niregalo namin kay Daddy, ay binilhan ko rin siya nitong book ni Pastor Albert at signed pa nito ni Pastor Albert, ang pangalan ay Faith
Daddy.
Thank you.
Walkers. Last week ay nanood kami sa Netflix ba yun or hindi ko alam, ng movie na Escape Room. Napanood na namin yung dati ni Daddy pero napanood din ng mga bata recently at ayun, gusto nga ni Daddy na ang aming puntahan ngayon sa kanyang birthday ay pumunta sa mga escape room at syempre itong mga gaming stuff. Mahilig talaga kasi si Daddy sa mga games since bata siya. Kahit nung Father's Day, pumunta kami nun sa computer shop para mag-games. Bago kami pumunta ay naisipan din muna namin kumain kasi baka gutumin kami doon.
Na-try mo ba na sapatos dito?
At medyo maaga din kami doon sa scheduled appointment para sa amin.
What's that, M?
2 p.m.
A diary?
kami nakabook nun pero parang nandito na kami ng mga 1 or 12, 12:30, ganyan. Ito si MM mo, lagi talaga siyang may dalang mga pencil, papers, kahit saan kami magpunta. Nakikita ko yung sarili ko sa kanya dati kasi ang pinaka-toy kingdom ko nung bata ako yung National Bookstore. Basta mapunta ako sa National Bookstore, kukuha at kukuha talaga ako ng madaming mga pens, ganun.
Hi, cat.
At eto na ang aming food. Thank you Lord and thank you Daddy sa food.
Maglagay ka ng ano, may bulsa ka ba dyan?
No, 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 no. M! Go, go, M, go, M, M.
Go, go, M, go, go, M.
Yay!
Kumakain po, partida kumakain po.
I didn't see it.
Daddy,
Ah, si ate daw, si ate.
Ano pinipeke mo lang? Ano pinipeke? Ayan o.
why are kids doing
Oh, gusto mo talaga. <laughs>
<laughs> Uy, ala daddy.
Daddy!
Ala, baka nabalian.
Daddy!
Ala.
Hindi, hindi ko naman gagalaw.
Mommy put me and Daddy.
Oh, me and daddy daw.
Ay, sige.
<laughs>
And when all two I wasn't ready!
Ay, wasn't ready. Oo nga, wait for it muna. Let's watch them. Oo.
I'm letting you.
I'm letting you.
Oh, I'm
Pag na <laughs>
No, no. Ay,
kasi nga, she's letting you win. Oh, kumakain.
oo.
<laughs>
Tama na yan.
Kumakain pa.
O, drink water na, drink water.
Me and you.
Asa yung side niyan sa ato?
Wait, wala pa. <laughs>
Hey, that's cheating. You said
Ang daya mo. Ang daya mo. Wala pa eh.
Wait, Tan, mag-water ka na. Hindi ka pa nag-water.
Hindi talaga natapos, oh. Oh, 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 oh.
Ito yung weak hand ko eh.
<laughs>
Oh, that's better like
Ito ako yung kamay nasaktan ko.
Sa <laughs> Mabalian kayo, ah.
Ah, tama na. Maano yung ano niyo dyan.
I won.
Ang magkamali.
Karate.
Pipingutin ko.
Oh my god, look at my hands!
1,
Oh! I think something.
2, 3.
Why do you no? This
Dali na. Sad. Dali na si yun ate, yun ate. One. One, two, three, go. <laughs> Ay, naku si Sasa, tumawa lang at tumawa. <laughs> Here's the birthday boy! Birthday boy! <laughs> Let's go! Let's go to escape the mystery Manila. Hi guys!
At nandito na nga kami sa Mystery Manila. Dito yan sa may Century Mall sa Makati. Kasi yun yung mas malapit sa amin. Parang yung isang branch ata nila nasa Pasig or QC.
Start.
Ayun. Tapos, pwede kayong mag-pre-book online at pwede rin naman kayong mag-walk-in. So, ayun. Kaso kapag kasi may nakabook na nun or fully booked sila, syempre, baka hindi kayo i-accommodate.
Tano, look.
So, marami silang iba't ibang klase ng rooms na pwede niyong subukan. Pero since may mga bata kami at 6 years old lang si Tantan, ay dun kami nirecommend sa Pym Particle para hindi masyadong horror or hindi masyadong nakakatakot. Actually, dun sa Pym Particle, medyo naiyak si Tantan dun ng konti kasi natakot siya sa sound, yung mga sound effect, <laughs> ganun. Pero hindi naman talaga nakakatakot, parang nakaka-tense talaga siya. Ang saya na experience na to actually. Tapos ito, meron dun sa side na pwede nyo i-practice kung paano i-unlock yung mga locks. Tapos yan, may mga iba't ibang mga decoration. Di ko rin sure kung pare-parehas pa yung rates. Pero ayan. Tapos meron silang mga leadership board dito kung saan ipapaskill nila kayo kapag isa kayo sa mga all-time best nila.
Okay.
Tapos ayan, mag-fill out lang kayo ng information nyo. Tapos pwede rin kayo magpaturo kung gusto nyo magpaturo how to use or unlock yung mga locks.
Ano yung tanong mo?
Chinese.
Kung hindi mo makalabas, tutulungan naman na tayo, di ba?
Mystery one.
Hindi, diyan na tayo titira. Pag di natin
There.
diyan na tayo titira. Bibigyan na lang nila tayo ng tubig, tsaka ng pagkain.
There was
Are you ready, Daddy? Tan? M?
mystery.
Ate, ready ka na tumira dyan sa loob? May math daw ah. Ikaw magsasolve ng math. Ikaw lalagay ka sa math. <laughs> What's in the bag of an artist?
So many things.
The bag itself is so artistic. What's that? With the pens and chervanes. What else? What? Show the tail. Ooh.
Look. Let's put it inside before we go now.
What else? Oh, there's papers too. And the tissue for the sipon. <laughs>
Don't put that in the video.
Game, you must solve the mystery within 50 minutes. Failure to do so will mean a mystery failed. Mystery Manila is a thinking game where you need to use your wits. There's no need to destroy items, use brute force, pick locks, or lift heavy objects. If you encounter locks, you must use the appropriate keys or combination codes to open them. Please handle all items carefully. Any damages will be charged accordingly. You may encounter items with hands-off stickers. They may or may not be part of the mystery, but there's definitely no need to touch or move them from their place. If you're stuck, you may ask us for clues. However, for each clue, we'll add 5 minutes to your final time. For example, if you solve the mystery in 30 minutes but ask for 2 clues, your final time will be 40 minutes. If you need a clue, please press the clue button inside the room. You may refer to the leaderboard for the list of fastest teams you need to beat. Your team may also win special prizes if you solve quickly. If you solve within 30 minutes, you each get mystery solve caps. If you solve within 45 minutes, you'll each get mystery manila pens. And if you solve within 50 minutes, you'll get 2 thumbs up from the team. Lastly, cell phones and gadgets are not allowed inside. You can safely store your belongings in our lockers. If you have further questions, feel free to ask our gamekeepers. Good luck and enjoy your game.
Let's go!
Hi guys! Welcome to Mystery Manila. I'm your gamekeeper for today. My name is Veronica. And for the players of the Vista, kindly follow me.
<laughs> Hello. Let's go.
Wait, what about our bags?
We put it in the locker. <laughs> Bye, camera. Guys, bye na kayo. We'll go inside. This is us before <laughs> the escape room.
Ayun, hindi namin na-solve. <laughs> Pero sobrang fun ng experience na to at gusto nga sana namin bumalik ulit eh. Pero syempre magbabayad ka ulit para makapasok ka ulit, diba? Pero ang fun ng experience, although sayang lang talaga kasi almost na talaga na ma-resolve namin.
Almost solved. Yung nasa pangalawa, kaya na natin sana yun. Kaso parang wala.
85% as in last room na lang para makapasok kami.
Let me see.
Pero yun, siguro next time ulit.
House Kung hindi green, di ba?
<laughs>
Galing mo dun, Daddy.
Pagkatapos namin sa Mystery Manila ay syempre konting laro-laro sa time zone at meron kaming free na picture doon sa booth nila.
Okay, done.
Ewan ko, hindi ko na alam kung bakit si Daddy kasi yung kausap.
What's the card? Let me see.
Pagkatapos ayun, syempre itong magtatay, yung parehas na mahilig sa laro at sa games yan.
Microphone.
Kaya ayun, <laughs> ino-observe ko lang sila, ang cute nila. Ito ang isa sa gustong-gusto namin ginagawa pag pumupunta kami ng mga arcade area or mga time zone, ganyan. Kumuha ng toy sa claw machine, pero syempre swertihan lang to or ewan ko ba kung may technique yung mga iba, pero gustong-gusto talaga namin. Parang ever since na nagtry kami ng mga ganitong claw machines, dalawa pa lang yung nakukuha namin at medyo maliit pa, ganun. Pero yun, gusto talaga namin <laughs> makakuha ng madami doon. Hindi ko alam kung dito lang ba to sa Greenbelt na time zone, pero may mga bago silang games. Ito parang first time ko lang to nakita sa time zone. Tsaka itong Axe 10. Madami silang mga bagong games na nakakatuwa. And yung dito sa Greenbelt parang meron na rin silang area for bowling. Ayan, di ba? Ewan ko kung ilang beses kami magta-try sa mga claw machines dito at spoiler alert, wala kaming nakuha. <laughs>
Ay! <laughs>
Ayun o, tignan niyo si Daddy o, nagtatry pang <laughs> kumuha na naman ata sa claw machine. Ito nakakatuwa to eh, yung magda-drive kayo tapos umaandar na yung upuan. Parang dati nakaupo lang kayo eh, tapos static lang yung ano, <laughs> yung upuan ng drive-drive nyo. Ito, ang cute oh. Naglaro din si Tantan tsaka si MM at di ko na na-videohan kasi natataranta akong umikot-ikot sa kanila ng pag-video. At pare-parehas silang nag-number 1 naman. <laughs> Siyempre, di papauli si Mami. Etong madalas kong nilalaro nung dalaga pa ako sa time zone, yung basketball. Yan o. Diba? <laughs> Ang tagal kong tinitigan tong stuffed toy na to. Gustong gusto ko talaga siyang makuha kasi ang cute-cute niya. Tingnan mo naman yung pisngi, di ba? Pero, yun, di namin nakuha. <laughs> Paglabas namin sa time zone, yun, sakto gabi na at time na para mag-dinner. So, nag-isip-isip kami kung saan kami kakain at yun, nakita pa namin yung friend ni Daddy. Nakasalubong namin at nag-catch up lang sila.
Sige na, kain na.
Tapos, kumain na rin kami agad dahil gutom na tong mga batang ito. At yun, madami kami in order as usual, mga fish, sinigang, di mawawala yan sa orders namin palagi.
Are you full na, guys?
At yun, masarap naman yung kain namin and sulit naman yung bayad.
Has the same size as the
Pagkatapos namin kumain ng dinner ay naglakad-lakad kami, syempre, para matunaw-tunaw naman yung aming kinain at maging healthy kami, di ba? <laughs> Nakakatuwa kasi bihira na lang talaga kami pumunta sa mga ganito. Kasi sa Cavite wala na <laughs> masyadong ganito eh. Pero sobrang dami na nang dinedevelop nila sa Cavite. And I wish talaga maraming mga parks and mga areas na ganito. Yung pwede kayong maglakad-lakad kasi ganun lang naman yung kaligayahan ko eh. Yung di ko naman kailangan talaga pumunta sa mga fancy na mga lugar. Basta ba yung may safe space or area kung saan pwede kami maglakad-lakad paggabi, na may mga konting mga trees, ganyan.
There. Look there.
Yung mga ganitong design. Para makumpleto ko naman yung 10,000 steps ko. <laughs> I think yun ang kulang dito sa atin eh, yung maraming mga free na park, free na pasyalan.
Let's look. There's no crocodile. Ayun, may fish, I think.
Siguro kung maiisip yun ng mga tao kaysa sa maraming mga condo or whatever, siguro mas healthy yung mga tao kasi mas gugustuhin nilang maglakad, di ba?
Ay, wala. Dito, sa other side. Ay, kata.
Dami-dami na kasing mga establishments dito sa atin eh. Ito, ang cute nito kasi may para silang lagoon or pond na maraming mga isda. Dito sa part na to wala masyado eh, parang madumi na yung area. Pero dun sa mga susunod na lalakaran namin sa bandang dulo ay maraming mga fish na iba't ibang klase.
Oh, is that tilapia? Hello, ang laki. Ang laki ng fish.
Bro, look at that one.
Mom and the dad of everyone.
Huh?
Now we should kiss.
There's so many.
<laughs> They're kissing.
They're tagal to kiss naman. Ay, mahulog yung cellphone mo, ha?
Maybe they're just borrowing food.
<laughs> They're sharing food. <laughs>
Let's go here.
All of the fishes.
This is big. Ooh.
Medium. Oh, this is not. I mean, the medium sharks are there.
There's more.
Isn't that
Jump.
Oh.
Jump, tita, jump.
Hello, ginawang aso.
Oh, they're going to
Ah, see? They're showing us the...
Whoa.
Oh.
They're like mermaids.
Let's clap.
Oh.
Let's clap.
Let's clap. Let's clap.
<laughs> Let's clap.
Let's clap. Dito, dito kayo, dito kayo.
Diba guys, water is the air of the fishes.
What? What? English, please, only.
Diba water is the air of the fishes?
All is.
<laughs>
<laughs> Si Vlogger MM, oh.
And then our air. Can you see the air? Our
Earlier they were spinning around.
Adi. <laughs>
Maybe they're
Daddy. Happy birthday. Bye-bye. Bye, vlog. Say bye.
Bye-bye.
Bye. Close it. Close it. Daddy. Bye. <laughs>
To the left to NAIAX entry.
the logo.
Happy ka ba dati sa birthday mo?
Oo naman. Happy.
Happy birthday?
Happy birthday.